Handog ng pamahalaang panlalawigan ng Maguindanao del Sur sa pamumuno ni Governor Bai Mariam Sangki-Mangudadatu sa ilalim ng AGILA HAVEN program ang livelihood assistance sa mga nagbalik loob sa gobyerno. Ang kwentong bagong buhay, bagong pag-asa mula kay Geneza Garcia.
Tricycle sa pamamasada, kuliglig para sa pagsasaka. Ito ang handog na kabuhayan ng pamahalaang panlalawigan ng Maguindanao del Sur sa pamumuno ni Governor Bai Mariam Sangki-Mangudadatu sa mga nagbalik loob sa gobyerno sa ilalim ng AGILA HAVEN Program na may layunin na makapagbigay ng panibagong buhay at pagkakataon sa mga dati ay naging kalaban na ng pamahalaan. Isinagawa ang distribusyon ng mga ito araw ng Biyernes, March twenty-eight sa Kapitolyo ng probinsya. Ayon sa provincial government, ang programa ay naisakatuparan dahil na rin sa pakikipagtulungan ng Armed Forces of the Philippines, A F P, sa pamumuno ni Major General Donald M. Gumiran, Commander ng sixth Infantry Division. Bukod sa panibagong buhay ay binigyang diin rin ng gobernadora ang kahalagahan ng pagbabagong espiritual ng bawat isa. Nais niyang mas lalo pa nilang isapuso ang relihiyong Islam at patuloy na malayo sa baril at dahas na dati na rin nilang nakagawian. Sa huli ay pinarating niya ang buong suporta ng gobyerno sa lahat ng mga nagbalik loob. Janeza Garcia, IMINDS Philippines.